At for today's <laughs> vlog, mag-vlog tayo ng prenup. Hi!
Dining-dining nga tala.
Kakaliwa na tayo, mga giliw. Ayan, natatanaw na ang dagat.
Madami dyan, ano, yung makate.
Ano makati? Walang di.
Hindi, yung parang jellyfish.
Ano, kaya mo dumaan din eh. <laughs> Ay, raw, ikaw magtawid niyan. Ah, success.
Success.
<laughs> Let's go. Nandito tayo ngayon sa tabi ng construction. Aha. Hi, mga giliw. Ha, giliw. Ayos lang ba kayo, mga giliw? Aha. Ay. Kagat labi yung naggawa pa. <laughs> Nakikita ko na yung ganda. O, di ga. Ay. Hingal kabayo na. Palusong na, mga giliw. At least, pantay na. Dagat na. Delicate ha, madulas ang ano, ang isang. Sabi na. Hiking pala ito, hiking. Kaya today? Kaya, buti na lang kasama ko yung malaking tao. <laughs> Ito na, giliw. Lulusong na sa tubig. Sana huwag madulas. Wow, sarap!
Aha. Ano nangyari na?
Saan ka tayo titigil?
Ano kaya itong nangyari?
Yeah, mga giliw. Oh, ito yung first set. Oh.
One, two, three, go.
Ay.
Up, up, taas.
Ay, si Baruroy. Mabasa ng itlog mo, wag lang yung camera. Yan, mag-unbox tayo ng ating gagamitin na drone. Wala tong side, bawat pakpak. Yan, yung paa. Tapos the <laughs> ito yung ating remote. Battery.
Ayan, yung joint stick.
Oo, huwag lang ito lobat.
Ayan na. Lagi ang baterya. Yan mga giliw, lipat na kami sa kabilang area. Diyos ko, muntik na mabasa ang mga itlog. Lord, tumaob ang tubig. Akala ko din na. Hindi dito? Ha? Highway na. Hindi nakaparada ang aming mga sasakyan. Doon kami galing. Ay, oh my God. Giliw, dito sila lumabas. Nag-shortcut sila ng pag-akyat. Oh, ha? Kita niyo ko yung binoy yan. Ay, yan o. Ayos lang kayo mga giliw. Ayun na mga giliw, lalapang na. Oh, ha?
Dili ka, ba't kagaya mo sa amin lumapit?
Oh. Ang sarap naman ng ulam mo, tol.
Dito ka na, kuya.
Crab. Ayan, crab. <laughs> Oh, hi kayo sa akin vlog mga babes. Dito na tayo sa third set. Hindi na natin nakunan yung second set kanina sa kalsada. At mainit. Ay nako, break na. Let's go. Pahinga na din guys. <laughs> Woo. Yan. Break muna guys. Woo. Sarap. Mga giliw, mamahinga muna kayo din eh. Yan. Ganito lang ang buhay mga giliw. Kaya huwag ka nang may stress. Okay, papaano? Baka gusto mo maggulugod. Ay, parne na. Ito na naman ang hingang lawit dila ay inang. Ay.
Sir, isang paikot na nga lang.
Sunset.
Sabi ko pa.
Di mga giliw, tapos na yung aming ano, <laughs> lakas ng hangin. Pati yung araw natakot. Ito yung ating sa Gulugod Baboy. Ayan.
Ang araw. Nice. Oh my God. Batangas. Dito sa Gulod ba? Para tayo. Yan, Yeah, mga giliw, magsisindi na ng ating bonfire. Itong kabilang set ay nakasimula na. Eh di kami naman. Oh. Fire in the hole! <laughs> Ayan na naman. Yan, tapos na. Kakain ng mga giliw. Feeling ko nga ay kakayanin na natin ito ngayon. <laughs> Ang dami.
Pagkakulang pa ng rice.
Dalawang chicken po nyo kukunin. Sir Ambitzki, dalawa po nyo kukunin.
Yan mga giliw, kakain na tayo.
Sir, ito po yung manok. Opo kayo. Ano po kayo?
Ito. Parang ilapit muna natin. Mamaya na iba. Para sila ng
Let's eat, people.